Hello guys, kwentong Sari Sari Store na naman tayo at eto na naman tayo guys, Pasko, nagdaang mga Pasko. Ano ba namang mga, mga naganap na Pasko nung uh, tayo ay uh, twenty-five, magkano, nakamagkano ba tayo ang benta? At talagang nga naman ito guys yung ating pag-uusapan. Nakita na natin yung mga kapwa natin vloggers at talagang naman congratulations sa inyo dahil napakarami po ang iyong benta guys. So ito ang kwento ng Pasko so dito sa ating tindahan guys. So napak- nakakatuwa naman <laughs> dahil uh, uh, yung ating uh, target na total sales nung twenty-five, nung uh, disperas ng Pasko nung twenty-four ay medyo uh, hindi po natin na-reach yung ating expectation last year. So napakaingay po dito sa court natin guys dahil uh, napakarami pong event dyan. So isisingit lang po natin yung ating vlog. So eto, balik po tayo dun sa ating uh, kwentong uh, Pasko. Uh, talagang naman eh, yung ating benta ay hindi po natin na-reach yung ating quota, yung expectation natin kasi last year guys ay umabot pa tayo ng twenty-four K ng disperas ng Pasko. So ngayon ay medyo uh, hindi po maganda yung panahon at talagang tag-ulan at napakalamig po at yung ating mga manlalaro dyan sa loob ng court ay tamad lumabas dahil uh, alam mo naman ay medyo maglalakad sila pupunta rito ay uh, medyo uh, ano po yung ating sales. Kokonti lang yung ating sales at hindi po natin uh, nakuha yung at uh, nalampasan yung dating uh, benta natin last year. Pero okay lang naman kasi uh, masaya naman at dahil na nandito tayo sa ating tindahan at tayo yung nag- nagke-cater doon sa mga customers natin ay na-witness natin guys na iba-ibang tao yung pumunta dito at saka nakita ko yung mga ibang turista din na pumunta dito sa tindahan natin ay medyo uh, first time natin sila na-meet guys. So ayun, uh, mabenta ng ating uh, Pasko ng mga alak natin guys at saka yung mga soft drinks dahil tulad nga ng sinabi ko ay may event dyan, pero dahil napakalamig po ang panahon ay medyo hindi po nabenta ng konti yung ating soft drinks. Kaya ang mga nabenta dyan, yung mga nagtitinda dyan ng mga kakanin, mga lugaw, sila po yung mga uh, bumenta. So eto, ang kwento ng Pasko natin guys bilang isang uh, tindero-tindera. Alam naman natin na dapat tayo ay uh, nagsiselebrate ng Christmas, pero tayo ay nandito lamang po sa loob ng ating tindahan at ito ang ating responsibilidad pagka Pasko ay dapat tayo ay open ng tindahan dahil sila, mga customers natin ay uh, wala silang ibang pagbibilihan kundi ang uh, tindahan. So ayun guys, uh, isa sa mga uh, disadvantage ng may tindahan kasi kahit holiday ay nandiyan ka dapat. So ito, uh, napapunta na naman dito yung ating mga manlalaro guys. Saglit lang muna at tayo ay uh, ikiketer sila. Ano yan? Marlboro Red. Ano yan, Tantan?
Mano anak ko? Ano oras yung laro nyo? Tubigat ang laro nyo? Championship na yan? Hmm. Last game yon? Hmm. Sino, sino, ilan yung mabuhay? Ilan yung mabuhay? Eh, nanood yung si Kagawad nung laro nyo? Ay sa, sa ano, sa bu-, ay sa bukas. Manonood pa? <laughs> Dapat cheer up kayo. <laughs> Cindy, Cindy.
Sinyaman tayo?
Doon kayo magsindi anak ko ah. At naka-vlog ka.
Tito, water yung man niya sa gaten.
Water nga sagkaten. Awan water may sagkaten anak ko.
Ano Ala, ni Kuya J C.
twenty lang. Sino Jesse?
John Chris.
Chandi?
John Chris tito. May nalatay pa naman.
Awan, awan eh. Dito kasti mi eh. twenty kastoy. Awan te babat.
May kulat tayo sa nilam naman dito. Taray ko.
Nalames?
Mon tito.
Mm. Yes. Okay. Kinong te Christmas ko? Ah, kahit, kahit tayo tupig lang.
Sika dapat mangtid kanya Christmas. Agvlog ka manan.
Bueno, kaway-kaway sa camera.
Kipila ang mata mabuhay mo tulungan na ate kay nangarod na bigat.
Mm. Mm.
Roller coaster
Na?
Oh, listing yo.
Ano na?
Ape ko na sponsor sting.
Ito na anak ko. Ito yung mangwan.
Ate roller coaster.
Roller coaster. Mm.
Ala, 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 ala eh.
Yan na. <laughs> Naglaing na sa yun ah.
Kayo.
Sayan. Te Pasko tito nga rodan.
Dagdag sa Miss Ahin.
Ah. Te Pasko tito.
Iwan sa'yo.
Hmm.
At man dito.
Diyan na jay. Roller coaster. Ma roller coaster ang kuman. Hmm. Kaya tinupig ko.
Anak kanya si Ka, Zion.
Ano ba eh? Ay paalay di Christmas.
Zion, ano ha? Ang eh.
Zion!
Anak kanya man ako.
Te Pasko tito nga rodan.
May nagkanta. Royal man mo.
Ay kanta ka na.
Lakan kanta ni Tito ah.
Kanta na tito na.
Merry Christmas ko naman ah.
O, reksala kalat nga rodan.
Merry Christmas, Tito.
Ala. Merry Christmas ko na na. O, ala na.
Wala na.
Merry Christmas ko na.
Merry Christmas, Tito.
Amok, amok ti paboritong kat? Ah. Amok ti paboritong kat? Eti ay, makatoy na.
Ano kanyo?
Hmm. Ah, Christmas ka na.
Royal. Royal?
Ito ni Tito Meto. Oy.
Christmas mo ka na ito ni Tito, anak ko.
Ah. Ngumiti ka lang, may Christmas ka na.
Napay na.
Hmm. At na.
Kaya ito, ito, ito overload ko ko.
Hmm.
Ana, na, na ako eh.
Ngumiti ka lang.
Kuya nak ni.
Ah.
Ana, bye.
Amo mo na ba kayo magsala? <laughs>
Ito ay bikat. May isang bikat. Kaya may isa lang nga sito.
Mm. May isa nga?
Sito. Di ate, Christmas ko man dito, anak ko eh.
Ano ah? Merry Christmas ko naman ah.
Manano. Ay, Merry Christmas dito ko na mo na. Eh, the Christmas mo, eh, dated na.
Mm, twenty plus eighteen plus ten.
Merry Christmas, Tito.
Wow! Ito Christmas mo ah. Mm.
Thank you, Tito.
Bagay ba ito yung native lang ni Tito ito.
Regalo ng Tito at anak ko.
Mm.
Thank you, Tito.
Mm, forty-eight.
Ay, dito sa umanay. Ay, ha.
fifty-two.
Ay, ito sa singko.
Ha, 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 fifty-two, fifty-two suklim.
Ay, fifty-two sa please.
Mm. Manay maglakad di ah, fifty mo ko talatan.
Thank you so much. May kan, may kan.
Uh. Kaway ka dito sa vlog ni Tito nga roda.
Kaway ka na dun, ah.
Ayan, nakamahagip. <laughs> Bye. <laughs> So ayun guys, ay dumating yung ating mga customers at talaga nga naman ay uh, paputol-putol yung ating vlog guys at ito yung ating kwentong uh, Pasko. So kapag ikaw may tindahan at may sari-sari store, kailangan uh, yung uh, sarili mo at talagang hindi ka naman makapag-gala-gala, pasya-pasyal kasi ito na yung uh, peak season, kumbaga talagang ito na yung uh, pagkakataon natin na bumawi yung benta. Dahil alam niyo mga kapitbahay natin, kapag twenty-four o twenty-three, twenty-five, gumagala talaga sila guys. Kahit yung ako nung uh, wala pa akong tindahan at talagang uh, pasyal doon, pasyal dito. Kaya ayun yung uh, uh, disadvantage na may tindahan. So ano yun yan ako?
May sa sting man tito kon sting.
Ano na? Sting? Mm, twenty-five.
Kon cracklings nga duwa tito.
Cracklings nga duwa. Cracklings nga duwa. Yan. Cracklings nga duwa. Kasakasito. Ay, Sting nga ya. Yan. Mabenta talaga si Sting kapag may uh, event-event. Kaya todo palamig tayo guys kahit malamig ng panahon. Kaya, Nova.
Tapos Nova nga may isa tito.
Nasaan ba na Nova?
Eh dito, pinakaunod.
<laughs> Ah, talaga nga naman na siyan ang ating Nova. Nova is uh, twenty plus twenty-five plus twenty. sixty-five na ko anak ko.
Twenty.
thirty-five times thirty-five. Ay! Sino? Pati yan! Abram! Ah, sige nga ron! <laughs> Yung anak mong uh, nanonood ng basketball. So, ayun. Nandiyan lang sa court natin. Yan, thank you.
Twenty tito.
Ah. Nagbablog kasi si Tito. O, ang kabisis mo ito, makita kin tetem.
<laughs> So ayun guys, uh, tuloy-tuloy lang natin ang vlog natin at talagang uh, balik pa tayo doon sa usapan nating kwentong Pasko. So ano nga ba yung mga nagiging uh, karanasan nyo kapag kayo ay uh, tindero-tindero kapag Pasko <laughs> ay talagang aabutin kayo ng hating gabi, uh, imbes na makapag-relax, relax, relax. Pero syempre, uh, sakripisyo na natin to guys dahil uh, sa dami ng bumibili ay kailangan natin din silang i-cater kapag uh, araw ng Pasko at disperes ng Pasko ay kailangan na magbubukas tayo guys. Ano yan ako? So may bibili lang. Ano yan?
Balatong man kan tinapay tito.
Balatong. Ano nga tinapay anak ko?
Hello, Dakman dito.
Ano ka barong nga tinapay ito?
Hi guys.
Uh, awan tayo, awan na anak ko na ibus tayo tinapay yan. There's no, ni. Hmm, apikos dya. Hmm. Nagadumat.
Oh, pila ko yung tol.
Na? Balatong.
Tagwa na ito tito.
twenty pesos yun anak ko.
Hello, Dakman dito.
Mano?
Nagmaya ito.
Palot man mama. Ne, nagatukutom na ito armang eh.
Ala, kasano na ko ito na ito ay? Hindi nga nakakuha ito eh.
Dapat chinecheck kasi yan.
Awan. Awan kasi nga tinapay ito daw.
Otoy, naibusan anak ko.
Awan.
Tatay ko mga, awang ka di, ang ka di mete bakery mama. Ang magsublikan to ng bigat. <laughs> New Year to. Ano yan, Carlo?
twenty pesos na load.
twenty pesos nga.
Load.
Mm.
Hindi niya kami tiyan na.
Ano?
Hindi ako magatang tiyan nga gagawin niya.
Garden niya.
Kan may isa ito, T V ko na ito.
twenty pesos?
One.
Nga load?
One.
Ala, di ba yung naka-charge na eh. Iwanan mo lang tayo, takuan tayo i-charge dito ni Tito.
Huwag ka mag-alala.
Nalubat dito ko am. Nalobat. Ano jay, gatangan uh, anak ko? Itantan? Tan?
Ano yun?
Ano?
May libre.
Palibre kanya? Ibati mo na tayo, phone number mo na anak ko tayo. Yan.
Ito na ito ay T V green pala.
Dito, dito na eh.
Tortilla.
Chipping a green?
One tapos ito tortilla.
twenty pesos. Dapat five pesos mo no ko. five pesos, mama, ludam man dito. Hmm. Ano yan, Jetrix eh?
Nakapag-water
Natiw kayo? Nangati, natiw ti mabuhay? Ha? Natiw?
Ano tito Mix E J?
Hmm?
Mix E J laban mo tito.
Ay, hangga, hanggaw persisyo ya.
Ano man tito? Hmm, tito.
Rapo.
Sagama na tito.
Sito eighteen. Anak mo't kanya man ako.
Laura Custom.
Ay, Mountain Dew latin.
Roller coaster. Roller coaster.
Sagama na Mountain Dew tito.
Rapok. Kami si Rapok, papa.
Hmm. Rapok-rapok. Ang rapok.
Nag-champion kayo, Exi?
Rapok-rapok.
Pa-premium tatrix eh.
Hmm.
Ayaw pa na lang. Walang money?
Ano no? Walang money-money.
Anya na D J?
Shout out sa lahat ng ating mga players dyan sa court. At tayo ay uh, nandito na naman sa ating tindahan. <laughs> Kaya tayo yung magkikita. Ano yung gusto mo? Shout out sa lahat ng ating mga viewers. Ito ay
Yaman ito. Fiesta ya.
Moby.
Ibigay ko resibo. O, diba?
Hmm.
Can we select it?
Mga anak anak ko.
Sponsor ng, sponsor ng uniform, baka naman.
Sino sponsor uniform?
Siyempre, mga volleyball girl.
Sino nag-sponsor kanya yun?
Awan, oh. Na, nagpaparinig na nga.
Oh, oh. So ayun guys, hindi na natapos-tapos yung ating vlog dahil nga sa ating mga customers na papunta-punta at talaga nga naman ito ay paputol-putol yung ating vlog. So Merry Merry Christmas sa inyong lahat, sa lahat mga ka-team kasari ko dyan na mga sari-sari store owner. At alam ko yung sakripisyo <laughs> yun yung uh, disperas ng Pasko. At talagang naman yung mga inumin, yung mga beer, mga bote ay kailangan din natin sinesecure dyan. Alam ko yan. At alam ko naman yung mga pag-iingat natin sa tindahan ay hindi po na nawawala guys. So sa mga medyo matumal ang benta, alam ko maraming um, medyo matumal ang benta, kagaya din naman sa atin, naging matumal din dahil nga yung uh, tulad nga ng aking sinabi, dahil sa bad weather at saka napakalamig guys. At eto, tuloy-tuloy lang natin ang ating pagbablog. So ayun, sa sana sa susunod na bagong taon ay makakabawi tayo. At uh, yung ating stock naman ay kompleto naman. Yung mga event natin dyan sa court guys ay napakarami rin yung tao dyan at napakarami din yung namimili. So, so ayun lang muna ang ating kwentong Pasko guys. Kailangan tayo ay uh, magsipag, magtiyaga uh, pag araw ng Pasko. Ay kahit uh, ito ay araw ng Kapaskuhan ay uh, nagagawa pa rin natin na uh, magpunta sa simbahan at uh, magsalo-salo sa harapan ng kainan ng buong pamilya kapag twelve o'clock na guys. So hindi po ito nawawala at ako'y nagpapasalamat sa Diyos dahil uh, binigyan pa tayo ng uh, isa na namang taon dito sa ating tindahan at uh, napakaganda po ang ating naging experience ngayon twenty twenty-three dahil nga po napakadami po tayong customers na ating ikineketer. So ayan muna guys, at uh, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan, sa lahat ng mga O F W na sumusuporta dito sa aking YouTube channel, at saka kung baguhan ka pa lang dito sa aking channel at ikaw ay uh, first time dito sa channel ko, paki-subscribe naman at paki-like na rin at paki-click na rin guys yung ating bell button para ikaw ay ma-update kung ikaw ay interesado sa mga uh, kwentong uh, business guys. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!